Dito sa bidyong ito ay ipapakita ko sa inyo kung papaano gumugulong ang itlog ko, este itlog pala ng manok. Ganito lang po mga ka-viewers gumugulong ang itlog ng manok. Pagdating naman sa part na ito ay aking sisimutin at ilalagay sa tray. Bali nga pala pag napuno ko na po ang isang tray, ayun po ay 30 pieces po mga ka-viewer. Kailangan nga pala natin mga ka-viewers bilisan ng pamumulot at sobrang dami pong lumalabas po sa conveyor. Ang tawag nga pala dun sa umiikot na ito ay conveyor po mga ka-viewers. Pagdating nga pala dito sa part na ito ay ako'y nagpa-video dun sa kasama ko, kaya po malikot yung camera dahil hindi pa siya marunong. Pagpasensyahan nyo na po mga ka-viewers. Pagdating dito mga ka-viewers, ganito naman po yung aking gagawin. Pagkatapos po natin ilagay sa tray, ganito naman po yung gagawin natin. Ilalagay naman po natin sa crates. Ang parang box na yan mga ka-viewers. Pagkatapos naman po, ililista naman po natin kung ilan po yung nakuha natin.